Ayun mga idol, dito na kami sa laot mga idol. Yan, dito na kami nakapundo. At yan yung kawil mga idol. Mga ilang pirasong ka ba? Kawil ay apat piraso mga idol. Yung maliliit. At yan yung pamain mga idol. Yun. Lanuan mga idol.
Ano ang binalatan?
Lanuan na binalatan mga idol. Yan. Ito yung paborito ng mga bilason, yung mga dalagang bukid at indangan. Yan, pwede ditong pangpain sa mga idol, sa lapo. Kaso lang mga idol, konti lang po yung pamain namin. Kaya yan. Yun, apat piraso. Sana makadali tayo mga idol. Sana makadali mga idol. Huli. Huli mga idol, huli. Ha? Ha?
Ang takbong bilason.
Ah, lakas ng takbo yung bilason.
Pa. Tatlo.
Pa?
Tatlo.
Oh, unang area pala mga idol, tatlo agad. Yun. Okay, tatlo. Okay, lagyan mga idol. Yun. Pain, pain. Malon-alon mga idol.
Lalo na kung pan, alamang.
Lalo na yung pamain mga idol, alamang. Yan yung magandang pamain.
Yung maganda.
Pambilason talaga.
Sugatan si Papa, mga idol. Sugatan sa isda. Ta, tunog. Tunog yung kawil.
Ah. Man, man.
Okay, dangan oh. Ah, tatlo na naman. Yan yung delikado, mga idol oh. Ah. Yan, pain mga idol, pain. Yun. Tah. Ah, laban.
Tiyan.
Ah, dalawang piraso. Ang huli. Yan ang buhay. Sarap sa tinula.
Grabe yung huli mga idol, sunod-sunod. Hindi yung pamain. Huli. Tunog naman yung kawil. Babaw na ba? Babaw?
Oo.
Ah, tatlo na naman. Apat yung kawil mga idol. Yung isa na naputol.
Ito lang isa.
Kato. Bingkayin to no? Sibad mga idol, sibad.
Dan.
Kuha natin ng ba?
Ha?
Yung malaking kawil ba? Germanok. Ang tawag Germanok. Dagdagan ng isa mga idol. Ito mga idol. Dahil naputo yung isa, kaya ito yung dagdag. Yan, maliit lang yan mga idol. Pagkain ng malalaki mga idol, ayan. Walang kawala yan mga idol. Walang kawala. Kahit maliit man o malaki. Huli pa rin yan. Ayan na. Yun oh.
Yan, may pang-ulam na at may pangbinta na rin. Yun.
Germanok yung tawag sa amin.
Puro tubig pain.
Ha?
Malaki pain yan.
Yan yung malaki pamain. Yan yung kanipo mga idol. Malayo kami. Yan yung tris-tris, tangalaw. Yan. Yun. Gi, gi, gi.
Grabe siglat eh.
Di kanlat tayo mga idol. Kakare pa lang mga idol. Bago pa lang area. Tunog-tunog yung kawil eh. Yan, may bangka din mga idol.
Ito. Yung malaki.
Yan, may bangka. Katabi namin mga idol.
Ah, malaki. Yeah.
Eh, tako. Eh. Ito, buti na lang. Nagkuha tayo ng isang piraso. Yun. Ah.
Look.
Yun o.
Ay, nabuhay mga idol. Uy, tagal talon. Na. Mga idol. Oh. Wala. Grabe. Kurog-kurog. Ah.
Dan.
Okay, gabing kain yung kay sibad. Grabe sibad sa utdan. Mga dalagang bukid.
Ihabo.
Ha?
Ihab.
Ah. Yahab. Yahab, yahab. Kaya mga idol, karya tayo ng kwan, ng mangantad.
Maya. Oh. Huli na maliit.
Medyo malaki-laki yung mga idol.
Bah. Huli naman. Okay, sunod yung huli mga idol. Sunod yung huli. Yun. Okay. Tatlo naman. Grabe yung huli mga idol. Sunod-sunod. Grabe spot nito mga idol. Uy. Muntik ka na mahulog. Parang pamain.
Kumain.
Oh, okay, grabe. Grabe si Batar ka mga idol. Di pa kami nakalipat.
Yun. Grabe. Tatlo na naman. May siusiw pang isa. Eh, may siusiw pa. Sa piraso. Kabing sibad ba?
Dami sigat.
Mangawil ako. Para makarami tayo. Ito yung gamitin ko pang kawil. Yan o, kawil. Ito maliit. Yan, may kawil na. 5, 6, 7 mga idol yung kawil. Ayan. Ito. Yung namin mga idol. Sana madagdagan to. Yan. Kawil natin. Sana makadali. Papa. Tingnan natin yung mga mga idol. Huli mga idol oh. Buhay na buhay. Fresh na fresh mga idol. Yun. Yan. Ngawil tayo mga idol maya. Yan yung huli mga idol oh. Yan mga idol, mangawil na tayo mga idol. Yan.
Huli tayo mga idol.
Yun oh. Yan yung huli natin. Yan. Yan. Sarap ko mga idol. Woo! Yan yung kawil ko mga idol. Nagantad ako, nagantad. At yan, hindi lang na video yung paghila ko mga idol dahil di pa marunong mag video si Papa, kaya yan. Huli natin, kilaki. Oh. Woo, thank you. Asa, asa, asa. Idol. Yun. Yun oh. Yan. Eh. Mga idol. Yan yung huli. Buti na mga idol, nakapaghantad ako at nakapangawil mga idol. Yan.
Ah, uwi natin dito ba?
Sayang, sayang niya mga idol.
Ito, kahit labas ng tukol.
Naglabas yung parang bibiron mga idol. Kaya yan, iuwi natin. Ligpitan ng kawil. Yan yung huli ni Papa. Nagdagdagan mga idol, yan. Pakol. May pakol pa mga idol oh.
Pakul. Kaya yan mga idol, ligpitan ng kawil. Yan. Woo! Dali kita. Malayo-layo pa yung kanan mga idol. Grabe, napahingal tayo dito mga idol. Yan. Dali din mga idol. Hi. May pangbinta na, may pang-ulam pa. Pakul patayin tayo ng mamahalin mga idol. Yan. Ah, lalag. Ha?
Pataga maigo sa
Yun. Ito kawil. Yan. Yan, tara na mga idol. Maghilap ako ng pundo mga idol. Kaya update na lang mga idol pag doon na kami sa isla namin. Kaya yan. Nahila ko na yung pundo mga idol. Yan. Yun, yun, yun. Idol. Yun yung kasama namin mga idol. Di yan taga amin mga idol. Kaya yan, update na mga idol pag doon na kami sa Kanipo mga idol. Mga idol. Yan, magandang hapon mga idol. Nandito na po yung kinita namin mga idol. Yan, lapo. 1.6 times 1,500 equals 24, 2,400. Utdan yung maliliit mga idol. Yan. 2.2 times 80, 160 mga idol. Yan. Tapos bilason, yung dalagang bukid. 0.9 times 90 equals to 81. Yan yung kinita niya mga idol ay 2,641. At may barya pa sila mga idol dito sa 1,000. Dahil 3,000 niya mga idol. May barya silang 359. Kaya mamaya mga idol, ibalik ko yung barya. Kaya yan mga idol. Dito lang mga idol yung pag-video ko mga idol. At yan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at walang sawang panood na aking mga video. At ingat kayo palagi mga idol and God bless.